Jones Bridge, isang makasaysayang liwanag sa Maynila. Ang Jones Bridge ay isa sa pinakamakasaysayang tulay ng Maynila na muling sumikat sa pamamagitan ng isang proyekto na naglalayong ipakita ang ganda ng arkitektura at kultura ng lungsod. Mula sa kanyang orihinal na disenyo noong panahon ng Amerikano, nananatili itong saksi sa pagbabago ng Maynila mula sa digmaan at rekonstruksyon hanggang sa makabagong pagsisikap na panatilihin ang kanyang kahalagahan bilang isang pamanang pangkultura. Ang Chinatown Revitalization Project ay muling nagbigay buhay sa Jones Bridge upang higit pang pagyamanin ang kasaysayan, kultura at kabuhayan ng Binondo. Layunin ng proyektong ito na gawing mas ligtas, mas bukas at mas maunlad ang mga makasaysayang distrito para sa mga pamilya, manggagawa, mag-aaral at maliliit na negosyo. Noong June seven, twenty twenty-five, naging sentro muli ng pansin ang tulay sa pamamagitan ng weekly lights and sound show bahagi ng Pasig na Bigyang Buhay Muli. Higit sa pagiging daanan, layunin nitong ipakita ang Jones Bridge bilang isang sagisag ng muling pag-usbong ng Maynila. Sa gabi, habang lumulubog ang araw at sumisindi ang mga ilaw na nagpapalamuti sa tulay, masisilayan ang mga dumaraan ang pambihirang ganda nito, isang patunay sa patuloy na pagsisikap na panatilihin buhay ang kasaysayan. Kung ikaw ay nasa Maynila, huwag palampasin ang pagkakataong masaksihan ang muling pagsilang ng isa sa pinakamahalagang estruktura ng lungsod. Ito ang Jones Bridge, isang makasaysayang tulay ng Maynila.